Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang pinakamahuhusay na kasanayan para sa for loop ng Python. Sa Python, ang for loop ay isa sa mga makapangyarihang kasangkapan sa pag-ikot sa isang koleksyon ng maraming elemento. Dito, tatalakayin natin ng detalyado ang pinakamahuhusay na kasanayan sa paggamit ng for loop. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang pangunahing for loop ng Python ay medyo simple. Halimbawa, maaari mong i-output ang mga elemento ng isang listahan isa-isa tulad ng ipinakita sa ibaba. Ang code sa itaas ay naglalabas ng mga elemento na apple, banana, at cherry ng sunod-sunod. Ito ay isang medyo simpleng halimbawang code, ngunit ang isang for loop ay maaaring magpatupad ng mas komplikadong mga sitwasyon. Halimbawa, maaari mong gamitin ang enumerate o zip upang mag-iterate sa maraming listahan ng sabay-sabay. Sa paggamit ng enumerate, maaari mong makuha ang parehong index at ang elemento ng sabay. Tingnan natin ang isang halimbawa gamit ang zip. Sa pamamagitan ng paggamit ng zip, maaari kang mag-iterate sa maraming listahan ng sabay-sabay. Ang direktang paggamit ng mga listahan ay maginhawa, ngunit kapag nagtatrabaho sa malaking data, mahalaga na gumamit ng malinaw at mahusay na syntax. Halimbawa, kung gusto mong iwasan ang mga duplicate na elemento sa listahan, maaari kang gumamit ng set para maiwasan ang pag-ulit ng output. Sa halimbawang ito, gumagamit ng set upang hawakan ang mga duplicate na elemento. Kapag nag-i-iterate sa mga diksyonaryo, gamitin ang items na pamamaraan upang ma-access ang mga key at mga halaga.
Ang code na ito ay umiikot sa mga key at value ng isang diksyonaryo na naglalaman ng mga bansa at kanilang mga kabisera, at inililimbag ang mga ito. Ang paggamit ng list comprehensions ay maaaring gawing mas maikli at mas madaling basahin ang code. Ito ay epektibo kapag gumagawa ng mga bagong listahan gamit ang for loop. Ang code na ito ay gumagamit ng list comprehension upang kalkulahin ang square ng mga integer mula 0 hanggang 9 at iniimbak ang resulta sa isang listahan. Sa pamamagitan ng pagdaragdag ng mga kondisyon, maaari kang magsagawa ng pagsasala o iba pang mga operasyon sa loob ng loop kapag kinakailangan ang mga tukoy na aksyon. Ang code na ito ay gumagamit ng list comprehension upang kunin ang square ng mga even na numero mula sa listahang numbers, at iniimbak ang mga ito sa bagong listahan. Sa Python, maaari kang maglagay ng else na sagnay sa isang loop. Ito ay isinasagawa lamang kung ang loop ay natatapos ng natural, nang hindi naantala ng break. Sa code na ito, dahil ang value na 6 para sa search sa lungguhit 4 ay wala sa listahan, tatakbo ang loop hanggang dulo at pagkatapos ay ipapakita ang mensaheng number not found. Ang pagbabago ng umiiral na listahan sa loob ng for loop ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang kilos o mga resulta na mahirap hulaan. Ang ganitong mga operasyon ay dapat kadalasang iwasan. Ito ay maaaring magbunga ng mga di inaasahang resulta at hindi ligtas na code. Sa halip, inirerekomenda na gumawa ng bagong listahan o gumamit ng index-based na loop para mapanatili ang matatag na code. Sa pamamagitan ng paggamit ng angkop na istruktura ng datos habang isinasagawa ang for loop, maaari mong mapabuti ang kahusayan. Ang paggamit ng mga generator para sa malalaking pagbabago sa data o itertools para sa pagpapadali ng proseso ay epektibo.
Sa pamamagitan ng paggamit ng mga ganitong generator, maaari mong iproseso ang datos sa paunti-unting paraan kaysa sa i-load ang lahat ng sabay-sabay. Sa pamamagitan ng paggamit ng itertools, maaari mong maproseso ng mahusay ang mga datos tulad ng walang katapusang stream habang nananatiling may kontrol. Halimbawa, gaya ng ipinakita sa itaas, maaari kang mag-generate ng serye ng mga halaga gamit ang count, at kunin lamang ang mga halaga habang natutugunan ang isang kondisyon gamit ang take while. Nagbibigay ito ng flexible at madaling basahing pagproseso ng stream nang hindi kinakailangang tukuyin ang mga kondisyon ng pagtatapos ng malinaw. Ang for loop ng Python ay maaaring humawak ng malawak na hanay ng mga gawain, mula sa simpleng mga pag-uulit hanggang sa masalimuot na mga pagbabago. Gayunpaman, ang hindi tamang paggamit ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang pagiging komplikado at pagbaba ng kahusayan. Sa pagsunod sa mga pinakamahusay na kasanayan na ito, maaari kang sumulat ng mahusay na code habang pinapabuti rin ang kakayahang mapanatili at mabasa nito. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kita-kita tayo sa susunod na video. Mangyaring mag